Good morning, Libya! Good morning!
Sikat ka, magandang lalaki kasama mo.
At papasok na naman tayo mga kabayani. Ang araw ngayon ay
Monday.
Man Sunday,
Tomorrow, tomorrow.
January
twenty-two bukas.
January twenty-one mga kabayani. Sunday po ngayon dito sa Libya, January twenty-one. At medyo mahangin. Rick, mahangin ngayon, mahangin.
Ayan, dito tayo.
At uh, eto, kami ni, ni Elmer at si Inte, iwalay na. Kami naman ni Victorio, kukuha kami ng gamit. You know.
Sisikat ka pare sa amin. Mga pogi kasama mo.
Pwede, may posibilidad. Good morning, good morning, Libya!
Libya, sandstorm po rito.
Good morning!
Libya, Libya, Libya.
At maraming maraming salamat sa lahat na sumusuporta kay Daddy Nick T V.
Kahit walang sweldo, masaya kami.
You know, good morning!
Kawawa pamilya, walang kwarta.
You know, Tita Let Ramos Rogers, Kuya Darwin, Kuya Emmet, Boss Jerry, Boss Jesse Peñareo, at Boss Team Biker, Boss Julius, I love you.
Walang pera.
You know, I love you sa inyong lahat.
Ang Pinas.
Yan, good morning sa lahat ng Soward family. I love you all. At sa mga bagong kaibigan natin dyan, bagong subscriber at viewers, I love you. At sa aking pamilya, I love you all.
Pakaway-kaway lang po, kahit walang sweldo.
So yun, good morning Philippines, good morning Libya.
Eh, wala nila rin nga lang wala nila Good morning.
Sa Malker, Sir Adel, at ayun nga mga kabayani, bali ito, bagong vlog natin at bago tayo magsimula mag-vlog, uh, magpapasalamat muna tayo sa lahat ng nagmamahal kay Daddy Nick T V. Maraming salamat po.
Eh, bakang putren,
Tita Let Ramos Rogers, Kuya Darwin Reyes, Kuya Emmet, Boss Jerry, Boss Team Biker, Boss uh, Mendez, Julius Mendez, maraming salamat po.
oh.
At sa lahat ng Soward Family, pabilisan lang to. Ito, lalakarin namin yung ano, kukuha kami ng aming allowance mga kabayani.
Ale, ano pa Pilipi, ano pa kang pero.
Ito.
Pero pero.
Ito ang allowance na para sa mga tropa natin.
Ako na ano pa nginagkat na to kaya ni tatayas ko.
Bali, kukuha kami ng one hundred fifty dinar para sa allowance namin dito.
Vlogger ko. At kay Iglesia.
Tapos yung sweldo namin, inshallah, mga tong linggo, makukuha ng pamilya na namin.
Gibson pinandi ano kanya kung ano na kay. Ano ano pinandi kung ano ano Gibson pinandi kay kay
Inshallah, sana, sana. Dahil isinend na nila. Kaya ito mga kabayani, eh, papunta kami dito ngayon sa, ano, sa Area one, sa opisina.
Oh, vlogger.
Kukunin namin at kasama namin si Sir Adel. Yan, Sir Adel. Sawa-sawa. Ano, Big Mudir. Sawa-sawa. Yan o, kasama natin si Chong Romy, si Chong Rodolfo, at si Makaspaki.
Hello. Shout out sa mga taga Quezon City.
Sabani, Sabani.
Shabani, the senior citizen.
<laughs>
Ano, senior citizen, Shabani. Ayan o, yan, tatlo na yan. Kasi, ano, lima-lima lang kami, o apat-apat lang.
Dahil eh, wala tayong service na malaki. Kung makakaano sana, sinabi ko nga na kung coaster, baka mayroong available. Wala daw. Kaya ito, tsatsagain ni Sir Adel na pa tatlo-tatlo, lima-lima o apat. Basta kung alin lang yung ano, mabibit-bit buong araw na to. Inshallah, sana eh mga ano pa na isang sasakyan para mabilis. Pero nasa kanila naman yun. Hanggang alas tres naman. Alas tres ang ano eh, opisina eh. Walang problema.
Laki ng tangke niyan.
Di ba? Kaya ito ngayon, eh, andito tayo bumibiyahe.
Tambakan yun. Tambakan ng planta yan.
Siguro,
Yung pinaka...
dudugtungan na lang natin itong vlog natin.
Uh, yan yung para magkuhan doon.
Bahala na si Batman mga kabayani. At sobrang uh, blessed tayo.
Uh, tumakbo.
Natapos na natin malakad yung ating allowance mga kabayani.
Tubo o langis kuwan yan.
Ito naman talaga ang ating ano, ating uh, galawan dito.
Laman. Gasolina.
Unahin yung ating mga tropa. Diba? Kaya hanggang mamaya na lang mga kabayani. Yan, mga kabayani. Binibilang na ni Sir Adel ang aming one fifty. Mia Kamsin. Wide na par, wide na par, Mia Kamsin. Ay,
Tapos susunod na yung natin.
دانيال
kam. Ada Mia Kamsin.
شوف مية وخمسين.
Ma fi mushkil. Ana.
في تاكسي عشرة دينار تاكسي.
Ay, Mia Kamsin. Mia Kamsin. Mga tropa, abangan nyo na yung one fifty nyo.
Oo.
Parating na rin sa inyo ngayon.
Sa hindi inaasahan ay iyong nabuksan ang mga lumang pahina ng aking nakaraan. Ayoko na sanang balikan, pero ikaw ay sasamahan at nang iyong maunawaan kung paano ako pinaglaruan. Yakapin mo ako hanggang sa huling pahina ng buhay ko, magunaw man ang mundo. Yakapin mo ako hanggang sa huling pahina ng buhay ko, magunaw man ang mundo. Ikaw ang pipiliin ko.
Aywa.
Brother Nick yan, oh.
You know, mga kabayani, andito tayo ngayon sa grocery. Dahil linibre tayo ng kaibigan natin mabuti na si Gibson. Shout out sa pamilya niya. At yun, nakalabas kami at sumariwa ang aming isipan.
Hindi mo nakikita si Gibson eh, oh.
Nating balikan mga lumang pahina, bahagi ng nakaraan.
You know? Yan, kasama natin yung mga tropa. You know, ayun know, si Gibson. Maraming salamat kay Gibson. You know, Toblerone, ipunin mo yan, bibili tayo niyan. Pag-uwi ka na. Ah, Romy. Oo, oh, pag-uwi na, Romy. Yan, shout out. You know, shout out. Paborito ni Gibson. Yun. You know, maraming salamat kay Gibson. You know. Yun mga kabayani, bali ito na yung kadugsong ng kadugtong ng mga karugtong ng mga kadugtong ng may mga bulutong na maraming kurikong na taga Bulacan na ang pangalan ay Inte Eusebio. Kasama ang ating matandang senior citizen na sixty years old na lumalaban pa. <laughs> Hindi ako naninigarilyo to.
Umuusok ang bunganga mo eh.
Huwag ka tong ano to. Huwag ka. Ay, shoutout mo si Prince.
Toto friends! Ah, madam.
Yan.
Good evening.
Yes! Good evening daw. You know? At tayo ay kakalakal ngayon. Oy!
Badin pulos ah, badin pulos.
Kalakal! Kalakal! Nakakain kayo. Yun.
Nangihigit pa. Pulos badin.
Mangalakal. Mangalakal lang tayo. Mga kabayani, bali ano? <laughs> Ano ba yung sinabi ko kanina, mga kabayani? Bakit napasama yung mga ganun-ganun natin? Asa na si Inte? You know? Tayo ay dadali mo ta. Kasama natin si Boy Kabute. Ang pagbabalik.
Shout out po!
You know, ang pagbabalik ni Boy Kabute. Yan o.
May lulusob sa kantin.
Yan. Kami lulusob sa kantin para manguha lamang ng kalakal. Dahil alam naman at nung iba sa hindi po nakakaalam dyan, yung tinatawag po namin kalakal, yan po yung soft drinks, juice, yan. Binibenta po kasi namin dito mga kabayani kasi nga ginagamit namin kasi wala kaming load. Wala kaming load, wala kaming pera po rito. one hundred percent po ng aming sweldo ay napupunta sa pamilya po namin sa Pilipinas. Libre kain lang kami rito, libre tulog. Pero yung mga bisyo, wala po kami rito. You know, kasama natin ang mga tropa. You know, oy!
Yo, Pilipino!
Oy, Philippine!
Pilipino! Pilipino!
Philippine!
Pilipino!
Aywa, Philippine!
Pilipino! Nepal, Nepal, Nepal.
Aywa, Banggala, mapis, Banggala!
Philippine, Philippine, Philippine.
Papi.
Ha?
Ni, ni, Nepal, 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 Nepal.
Ano, Bangla? Nepal, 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 Nepal.
Bambino, Bambino.
Ay, wa, tirso. Oy!
Ay, ay, ay. I'm Philippines, Batangas City.
Mongolia, Mongolia, Mongolia.
Mongolia, Philippines, Philippines.
Ah, Philippine, Philippine. Number one, number one, Victorio. <laughs> Yan mga tropa natin yun. Mga tropa natin. Na, yan eh, ganyan lang ang sitwasyon talaga. Sabi nga nila eh, aluin mo ang sarili mo sa ibang bansa para di ka ma-homesick. Ma-homesick po, mga kabayani. Yung mga tropa natin eh, masayahin po yung mga tropa natin. Lalo na pag parating na ang swelduhan, <laughs> mga kabayani. Pero hanggat di pa sumusweldo, mga ano pa yan, nagla- nanlalaban, mga kabayani.
Ayun, na, ayun lang ang malungkot.
Yun lang ang malungkot.
Wala pang sweldo.
Wala pang sweldo. <laughs> Wala pang sweldo. <clears throat> Ano ba pinunta mo dito, Choy?
Ano kaya Nick? forty-five days kaya?
Trabaho.
Trabaho.
Mga forty-five, mga forty-five days yung sweldo natin.
Yes!
Hindi, labo.
Five days yan, higit isang buwan.
May isang buwan. Kaya may isang buwan.
Kwentado yan sa atado. Yan mga kabayani, oh.
Maganda, may isang buwan. Nakakabayad lahat ng utang.
Aba, oo, bayad lahat ng utang yan.
Babawi naman, babawi naman yung six months yan. Yung six months yan.
Kung ano matitira, sa, dul- sa huli, pa plus twenty-one
So, ilan matitira sa dulo.
Kaya ang gagawin ko, sinabi ko na sa asawa ko, bayaran mo lahat ng utang, tapos mangutang ka uli.
yun. Yun! Tanda, si Puller nga eh. Wala pang sweldo, dumali na ng tibing malaki. <laughs> Di ba?
Tapos pag wala ng utang, pag nagpadala ko, ubusin nyo lahat, huwag kayong magtitira para sa inyo lahat yan.
Oo, wag. Oo. Kung may sobra, magpapila ng mahihirap, ipamahagi.
Pamigay.
Yaman, ikaw na, Choy.
Yan lang ang ano gusto mong gawin sa buhay.
Oo, tama ka, Choy. Yan po si Boy Kabuti. Yan ang mga pananaw ni Boy Kabuti sa buhay. Yan o.
Lahat yan ay lilipas.
Lilipas din. You know, lilipas din.
Kaya pati mukha namin, palapit ng palipas.
<laughs> Palipas na na palipas.
Dati mga bagets pa kami, nandito kami noon.
No, eh, sampung taon lumipas. Ay, sayang.
Palipas na talaga.
You know, haba ng pila, sayang, no?
Diretso naman tayo dyan, te.
Yun, ang haba ng pila, mga kabayani. No? Teka, one time, big time lang yan. Haba ng pila, mga kabayani. Haba ng pila. May ano lang, mga kabayani. Oo, hindi. You know, mga kabayani, oh. Ito yung kalakal. Yan, oh. Soft drinks siya, tubig, mga kabayani. Ayun, mga tropa, oh. Oy! You know? <laughs> Naka, nakadali.
Wala na inaantay nyo na bus. Nakadaan na. Wala kayo. Wala na kayo saservice.
Bagay, tama, pupunta kami area three, may mini bus. Oo. Ito, ito naman, nagtagal. Talagang inubos mo na gatas dyan. Yung itsura mo naman, di nagbabago. Baliw. <laughs> No? Akala mo, puputi siya. You know, iwan na natin yung mga tropa doon, tatlo doon. Yun. At uh, ito nga, mga kabayani.
Yes, yes, yes.
Yes, yes, yes. Where are you?
Number one.
Where you go, my friend?
I go to my flat.
My flat. Ah, okay. Yun, oh. At uh, dali ka, di ba? Kasama siya sa video, mga kabayani. Di ba?
You know? At uh, yan mga kabayani. Ito yung kalakal, soft drinks tsaka tubig. Yan.
Oo.
Yan oh. Orange.
Yan.
Tsaka rin po, gatas.
Ayan, gatas. Ano po, ang labanan nito? Tatlo. Two dinar. Tatlo, two dinar. Sa pesa, sa pera natin ay twenty pesos. Di ba? Ayun oh. Ganyan kamura dito soft drinks. Di ba? Ang soft drinks, tatlo. Two dinar. Isipin nyo yung twenty pesos lang sa atin. Di ba? Ay, wa. Eh, sa atin yan, tatlo, one fifty na yan, one hundred fifty pesos. Dito, twenty pesos lang mga kabayani. Di ba? Ang tatlong soft drinks. Yan, tatlong ingkan na yan na soft drinks. Tapos tatlong tubig, ganun din. two dinar. twenty pesos lang mga kabayani ang halaga sa atin neto. Diba? Mura dito ng soft drinks tsaka tubig. Sabi nila, mahal daw ang tubig dito sa mga ganitong bansa. Hindi po totoo yan. Depende po sa bansa. Pag ang bansa ay mayaman, mura lang ang mga ano, mga necessities, yung mga pagkain nila. Yan, mura lang dito mga kabayani. Kaya yan, oh, libre soft drinks kami rito, libre tubig, di ba, Boy Kabote?
Libre tulog.
Libre tulog, libre kain, walang <laughs> sweldo.
Libre trabaho.
Libre trabaho.
Walang sweldo.
Oo, tamang sandal sa pader, di ba? Ganyan lang mga kabayani, di ba? Ang lamig dito ngayon, pero yung lamig niya, kaya-kaya na ngayon. Hindi katulad ng mga nakaraan. Pero lalamig pa to mga kabayani, pabago-bago panahon dito sa Libya ngayon eh. Dahil ano, wala pa tayo sa summer, summer season nila. Nasa ano pa rin tayo, winter season nila eh, mga kabayani. Kaya ito, ah, tamang waiting tayo sa magiging sitwasyon natin bukas, mga kabayani. Pero ah, inshallah, makasweldo na tayo mga kabayani, diba? Inshallah, makasweldo na tayo. Kaya ito, oy, Kayernan, shout out Kayernan.
Gabi po.
Heroes Kayernan.
Ano naman kami, papasok kami sa amin lungga.
Yan, pasok na naman tayo sa lungga natin. Uminit na. Kanina malamig. Hoy! Anong ano? Ayan o. Si J J. Where are you, Jay? Asan ka ba? Eh, nanguha na ng kalakal oh. Punta ka na. Mer.
Ah.
Siyang Romy. Uy, tayo na.
Mamaya bago pa.
Oh!
Ha?
Shout out sa taga Quezon City!
Hindi, hindi kami nagda-diet. Hindi dinadamay.
Si Daddy Nick!
You know, nakakuha na ng allowance yan, kaya masaya na yan. Sure ball na yan eh.
Siyempre!
Lamang na sa iba eh, no? Magkagulo man, may one fifty na.
Ano ang ulam ngayon?
Ah, Ching Chang Su.
Ah, uh, hindi, hindi naman kami kakain, mga kalaka lang.
Mechado. Mechado ulam ngayon, mechado. Wa, ano yan?
May langaw oh.
Aba, to, wag kami to. Alam ko na yan, galaw mo na ganyan to.
Di ba si Ahmed, no?
Ha.
Si Ahmed, no?
Oh.
Ano, ano? Dito tayo.
Ha. Yan ah. Yan ah. Ba't ba si Boss Madam?
Ma, tulog na. I love you.
Ha. Eh kung ma-upload ko to ng maaga, patutulugin mo uli. Kagigising lang yan.
Mahal.
Ma, gising na.
Yan. <laughs>
Mahal.
Gising na.
Tama sa ano ni Sweetheart.
Oy! Ano na naman yan? May tinatahi ka na naman, itay. Ano yan?
Kaya talaga eh.
Parang hindi na.
Binibigyan ko sila tigti ten dinar. Sila naman eh, ayaw nila.
Ayaw, ayaw.
Oras pala ka.
Cash naman bibigay ko sa kanila.
Cash, cash. Ayaw, no. Big time na ngayon yan. Bigla naman siya ngayon ang nagbabayad. Kailan lang tumatanggap ng labada yan. <laughs> Ngayon, big time na. Tahian lang daw siya, magbibigay ng ten dinar. Ah, ganyan. Ganyan talaga, mga.
Akala niya siguro matatanggap niya ang isang buwan at kalahati ng sweldo.
Ah, hindi.
Eh, malabo.
Malabo. Nabigyan na ng allowance eh. You know? Magbabay ka na.
Bye-bye na, ma.
Mahal.
Gising na at mm, umaga na.
Kala ko mahal. Ah, saan si Mahal? Ah, si Mahal. Ah, hindi na si Mahal, oh.
Ito, si Mahalo.
Ah, ah
Mahal.
Oy, mahal!
Mahal.
Oy!
Wala pa rin hanggang ngayon.
Nag-bless ka na ba sa mga ninong mo?
Nanong, kakasalan naman ako ulit.
Nong! Ayan! Uy! Ang ninong mo mapera! Blessan mo!
Nong!
Nong! Blessan mo mapera ninong mo!
Ito naman, Nong!
Mapera yan! Kaltasan mo ng twenty! Oy!
Ay, kunin mo yung susi sa ano, kung nasa tricycle na pera.
Ninong ko!
Ninong ko! <laughs> Ang dami mong kukunin, yan pa. Mag, ah, alam mo, magbibigay ng pang yan.
Hindi, nagsisisi na nga rin ako eh. Pero magaling magluto. Tatanggapin ko na rin. Victor, ayaw mahuli mo eh.
Ah, mabigat, magpapaking yan, rice cooker, tapos ang titirahin sa'yo, mga tamang limang libong pagkain.
Siya pala mag...
Mag-uuwi yan, magsasyaron.
Hindi pa naman uso sabitan ng pera doon, Melchor.
Oo, oh, hindi. Yung Edwin, nang naunahan ka ng
Ay.
Hindi, yung kotse ni Eddie na sasakyan ni Victor.
abe mo.
Ay, ni Melchor.
No.
Ginagano pa sa ano eh.
Oo. Eh, kailan lang ikay nakatambay doon, no? Hindi pa natuloy.
Oo.
Hindi sabita ng pera, sabita ng tricycle.
Nung siyang tumambay, swerte talaga ang matanda.
Sabita ng tricycle at saka kotse yan.
Oh, pare, magbabay ka na. Sara mo na.
Pare, ayoko, ikaw lang masaya.
<laughs> Magiging masaya ka rin.
Wala pa, hindi, wala pa kasiguraduhan sa akin.
<laughs> O, pwede rin. Tama, may katwiran yun. Kasi may posibilidad, eh kung maggera. <laughs> Hanggang dito na lang. Kung ano-ano pa naisip namin. Bye-bye, I love you all, mga kabayani. Kalakal.